Rise before this uh, August chamber to co-sponsor the proposed uh, measure, uh, Senate Bill number one four eight two or the Classroom Building Acceleration Program Act. As the chairperson of the Senate Committee on Youth, I share the same vision of empowering the next generation through education. That is why I have pushed uh, for measures that uplift the welfare of students, educators, and their families. Ang kabataan po ang pag-asa ng ating bayan at bukod sa kanilang kalusugan, edukasyon ang dapat na maging prioridad. Uh, hindi po lingid sa kaalaman ng marami na ang kakulangan sa silid-aralan ang isa sa pinam, pinakamalaking problema na kinakaharap ng sektor ng edukasyon. For the year two thousand twenty-three, EDCOM two reported that there is an existing backlog of one hundred sixty-five thousand classrooms nationwide, which greatly affects the learning outcomes of our young Filipino learners. Kahit saan po ako pumunta sa magkabilang sulok ng Pilipinas, pag uh, baba ko doon sa mga eskwelahan, ang nilalapit ng mga teachers o mga principals ay kakulangan talaga ng classroom at pinapakita nila yung mga sira-sira na nilang mga classroom. Nakakalungkot po isipin na nasasayang po ang pondo para sa mga flood control projects. Sana po inilaan na lamang po ito sa sektor ng kalusugan at uh, kaya po dito sa sektor ng edukasyon para makapagpatayo tayo ng silid-aralan or classrooms. Sa one point two trillion na budget para sa flood control mula two thousand twenty-two hanggang two thousand twenty-five, aabot sa three hundred thousand to six hundred thousand classrooms sana ang naipatayo or six thousand, uh, sixty thousand evacuation centers. Batas na po ito through uh, Ligtas Pinoy Centers Act or uh, eighty thousand health centers or even eight hundred tertiary hospitals ang pwedeng may pag, may papatayo sa mga pondong ito. This proposed measure stays true to the state's constitutional mandate to provide quality education to each and every Filipino learner. Dapat lamang po na magkaisa ang iba't ibang sektor ng ating lipunan upang mapunan ang uh, kakulangan ng silid-aralan ng ating bansa. With this bill, the participation of different vital sectors of our society will be encouraged, thereby strengthening the partnership between the national government, local government units, private sectors, and civil society groups. Malaking tulong po dito yung L G U dahil mas alam nila ang uh, kakulangan ng classrooms po sa mga lugar nila. Mister President, I manifest my full support for the passage of this significant measure, and I also respectfully submit to this uh, chamber my interest in being made of one uh, of the co-authors of this uh, important piece of legislation. Uh, maraming uh, salamat po, Mister President.